Isang pasabog ang bumungad. Hindi lang pala pagpunta sa Baguio, may naganap din pala na pagpunta sa Cebu. Ang daming nakakita ng mga fans na super sweet sila sa mismong resort. Totoo ang chismis na mas gusto nilang magbonding in private at iniiwasan ng mga nakakaintrigang interview. Siyempre, subok na nila ang mga public relationship. Napaka-toxic nga naman ngayon. Ngayon, mas mainam na magkarelasyon in private. At least, walang nakikialam sa relasyon o nakikisawsaw. Ayon nga sa mga komento, ito na naman, may bagong ayuda na ulit. Hindi pa nga tapos sa Baguio, may pa-Cebu pa pala. Siguro na-meet na rin ang buong angkan ni Kimmy ay ipakilala na kay Pa- Paulo. Noong nakaraan, nagpunta sa Sagada. Focus nila ang makilala ang buong pamilya. Ayon pa sa isang komento, agree ako sa private relationship na ginagawa nila. Sa panahon ngayon, maraming gumagawa niyan dahil sa mga sobrang toxic ang social media. Mas masarap ma-in love na walang nakikialam o nakikisawsaw pa. Nangunguna dyan yung mga bashers na pilit na nakikialam sa buhay ng KimPau. Pilit nilang nilalait itong si Kimmy. Hindi nila alam, mas maganda at mabait na tao ito. Never nagkaroon ng mga negative issues sa industriya ng showbiz. Palaging napaka-positibo lang. At maraming tinutulungan na ibang tao. Ano, senyorito?